Okay. Yun. Ayun, hello, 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 hello. Yun, hello mga ka-service, kamusta kayo lahat? Sana ay lagi tayong nasa mabuting kalagayan mga ka-service. So, ito naman ay biyahe ulit ako. So, kailangan kong bumiyahe ng Manila, may kukunin akong documents doon. So, gagamitin natin yung dalawang app, yung uh, Lalamove, Lalaride, at ang InDrive. Or kung may pagkakataon, yung Angkas din, no? Tatlo pala. Tatlong app na pala meron ako, no? Lalamove, Angkas, at InDrive. Sa InDrive maraming book. So, sigurado laging nakabukas yung InDrive ko. Kaya mamaya i-update ko kayo kung magkano yung kikitain ko ngayong araw na ito. Okay, ang oras ngayon ay eleven forty ng tanghali. So may mga kukunin pa tayong mga bagay-bagay bago tayo bumiyahe. So possible makakabiyahe tayo mga one P M na. Okay mga ka-service, mamaya ulit bibigyan ko kayo ng update. So yun mga ka-service, may nakuha tayong uh, uh, booking na InDrive. Bali dito kukunin ko sa may ano, Indang. So ano na, eleven minutes na lang. Medyo malayo pero wala, ganun talaga, tsatsagain natin. Bali ang uh, rate niya is four hundred ninety-nine pesos, no? So hindi ko pa masyado maano yung app ng InDrive kasi yung summary nila hindi ko makita. Pagka nag-book ka, hindi ko alam kung saan napupunta yung pinaka summary. Hindi tulad ng Lalamove. Meron siyang tinatawag na ongoing, yung completed na booking mo, ganun. Tsaka yung canceled. So dito sa InDrive, wala pa siya, hindi ko pa makita kung saan kung uh, uh, pinipindot. So kaya sa ngayon, lalagay ko na lang muna dito yung aking uh, uh, book. So Indang to S M Dasma to, no? Okay. So yun guys, nandito na ako sa Congressional Road sa may Dasma. So nakapag-close tayo ng pangatlong booking natin na InDrive. Ang ano niya, rate niya ay one hundred forty-eight pesos. Yun, so yun. Mamaya ulit. Okay mga ka-service, bali nakadalawang book na ako. Yung isang book ano, uh, Bacoor to ano lang, papunta ng Ayala Mall. Bali one hundred fifty. Tapos ito namang isa is uh, Imus, Chowking hanggang sa dito sa may ano, uh, <clears throat> ano bang street to? Malagasang. So one hundred thirteen. Yun yung mga book ngayon.
Dito ako ngayon sa Malagasang. So yun mga ka-service, dito na tayo sa S M Bacoor, no? Nakadalawang book ulit tayo. Yung isa ay uh, two hundred eleven from Imus to Malagasang. Tapos yung pangalawa, yung sumunod naman ito, uh, from Imus to S M Bacoor, two hundred pesos. Okay. Tayo tayo ng book dito. Lalamove or InDrive. So yun mga ka-service, inabot na tayo ng gabi, no? So dito tayo sa S M Dasma. So may nakuha tayong book sa Bacoor, uh, from S M Bacoor to S M Dasma, four hundred fifteen InDrive. Okay, check tayo ulit ng pauwi, pa trese, no? Okay mga kasi mga ka-service, nakauwi na tayo, no? So ang oras ngayon ay eight fifty-four ng gabi. So naka ano tayo sa InDrive, uh, dito lang sa Cavite. Ang total na net earning ay uh, one thousand six hundred plus. So screenshot ko na lang dyan yung total, no? So ang problema ko lang sa InDrive, wala siyang summary. Di tulad sa ibang mga app, di ko makita yung mga <laughs> summary niya eh. Yung mga nakumpleto ko ng nakumpleto ko ng mga rides, no, mga ka-service. Uh, yun. So pag-aaralan ko muna yung app ng InDrive. So yun, maraming salamat sa mga patuloy na nanonood, mga ka-service, at, at uh, maraming maraming salamat po sa inyo, no? Thank you very much at kita-kits po sa susunod na video.